Lalaki pati. Oh. Puno na naman, master eh. Oh. Ano? Ano pa? Hilata pa kayo. Yo, magandang araw mga master. So panibagong araw, panibagong fishing tayo ngayon. <laughs> Kahapon di tayo nagtagumpay kasi naubos yung linya natin. So ito ngayon. Binigyan ko ito ng ano, yung luma pa rin to. Kaya lang hindi to nakatuno, master, masyadong malaki to. 8 pounds to, dapat ay 6 pounds lang. So bahala na to. Kung ano kahilat na nito, pag nasibadan to na malaki, yung wala pang di bumigay itong kapon. <laughs> Sana di bumigay. At sana di masibadan ng malaki. Hindi po mga pang isang kiluhan lang, okay na yan. Kaya panlaruin niya, pag yung mga apat na, medyo ano na, tagilid ng bangka nitong ating ano na to. So nakalagay lang kasi dito. Ano ba yan? Ah, ito. Yung lure ay 2 to 10 grams lang. So pasok pa rin naman yung ating 5 grams yun eh. Tapos yung linya, ayan o master, 6 to 6, 2 to 6 pounds lang. So 8 pounds tong ating gamit, lamang na 2 puntos. Bahala na to. Magsasagwan pa tayo, master. Doon ulit tayo sa dati. Wala nang mapapagpishingan dito kundi doon lang sa pwesto na yon kasi doon ko nakikita na maganda. Sigurado ako, master, na doon ba yung mga kasamahan nating mangingisda na bago pa lang sila nag-aangat ng lambat ngayon. Mga ganyan. Hanap buhay yun. Kailangan na makadilensya para sa pangaraw-araw. Ganon din naman tayo. Kailangan, kaya lang ang problema, master, oh, parang maulan. Oh, tingnan mo naman kapaligiran natin, oh. Oh. Diba? Wala yung haring araw. Kahapon sana maganda na. Hindi lang talaga yung, diba kahapon, hindi lahat ng pagkakataon sabi ko, jackpot tayo. So kahapon, may ulam naman, may 3 piraso. Hindi naman tayo nabigo. Sana makaulam din tayo ngayong araw na to para swabe lang. Brown out pati ngayon maghapon din sa bayan ng Catanauan. Schedule. Wala kitang magagawa kundi ang maglandi dito sa karagatan. Huwag lang tayo manlandi ng mga babae. Alright! <laughs> Uwi naman na, master. Gatesting lang tayo kung saan ang agos. Maliit lang ito. <laughs> Ang agos, master, ay saan ba? Parang papaganito rin ang agos. Kabila ang kanuping, oh. Maliit na kanuping. Uy. Uy. Diyan ka. Langoy, magmalaki ka at akin ka rin sa masunod. Din dito. Subok lang. Parang palot naman tayo. Ang kanina patabi.
Pagpatabi kasi maliit ang tsansa, pero malaki, safe naman tayo kasi patabi tayo. Pagpalaot, malaki ang tsansa natin na makahuli. Marami. Pero hindi naman tayo safe. <laughs> Kasi palaot yan eh. Hawakan natin, bago natin patayin ang camera. Ang ganda na rito, pwede na siguro dito. Maganda dun oh, papag ganun oh. Marami ng gulong-gulong ulit oh. Yan, sabad na. Alanganin yung lalim, master. Kung nagpalubog ka kasi oh, may mga nakaltaw na bato, alanganin. Ang paghahagis mo naman at niretrieve mo kagad, medyo alanganin pa rin makadali. Maganda to. Challenge to, challenge. Patayin muna natin camera. Saka natin buhayin pag may huli na. Mahinang ihagis ah. 8 pounds, maka masyadong malaki eh. <clears throat> Huli. Ano kaya to? Hindi ko na malalagot yan. Kahit yan ay 2 taon at kalahati na yan, braided line ay Eastern Hunter pa rin yan. Ah, pakoy pala. <laughs> Pakoy pala, pakoy. Dali ang pakoy. Pangalawang isda, master. Diyan ka. O, ibig sabihin may kanuping dito, may pakoy ay. Uy, palaot ng dagat. Palaot na tayo. Pag ano na pala tayo. Hindi na pabalik. Pasobra pala tayo. Laki na pati ang gulong, master. Kita mo yan. Oh, huli, sayang.
Sayang. Ayan na naman. Nakikita naman oh. Huwag mo sasabi sa bato. Atras na natin at batuhan. Yeah. Ano kaya ito? Pakoy na naman to. Ay hindi, lapu-lapong malaki yun. Gusto ko pare. Ay, ay, ay. Laglag pa. Ayan, master, ang laki. <laughs> Ayos. Dali siya sa pinagbabawal na teknik. <laughs> Laki oh. Oh, ayan oh. Ayos, master. <laughs> Laki masyado oh. Dali sa pinagbabawal. Laki oh. Halos laki na ng frogs ko. Ayan oh. Alright. Master, patay natin. Dali sa pinagbabawal na teknik, master. Hina lang baga ito, ang laki kasi ng ating ano eh, braided line eh. 8 pounds ba naman? Kaya mahina lang din lang ang tapon. Oh, meron naman, master. May nakagat na naman. May nakagat na naman. Ayan oh. Oh. Oh, oh. Huli na naman yan. Nakagat na naman eh. Lapu-lapu na naman ito. Ay, lumutang na lapu-lapu. Ano rin oh. Okay. Ayan, ito sa lapu-lapu, master. Lapu-lapong isda natin. Ayan, master oh. Laki. Dalawa. Dalawa, dalawa. Tama yung mga teknik na yun, master. Yun yung special technique ko. <laughs> Special technique yun ni Kuya Lutang TV. Siyempre, yung lure natin, special lure din ni Kuya Lutang TV yun. Ayan, ayan oh. Hindi tayo masisiro dyan talaga. Oh, meron na naman, oh, master oh. Huwag lang ipasok sa bato. Ay, pinasok sa bato. Hindi, ayun. Unahan natin. Unahan natin. <laughs> Ayan, ayan, nasabi ko. Oo. Alam mo naman yung mga banat, lapu-lapu na naman to. Hindi nagalaw ay. Ay, hindi pakoy. Kala ko yung lapu-lapu. Hindi, triple tail. Ay, pakoy. Yeah, mga ganun special technique ay ng Master Pakoy. Ayan.
Secret weapon yan, master. Ano kaya ito? Bigla hinila, master. Napalubog ko lang. Pinatay ko ang camera kasi wala pang nasibad. Ayun, pumuti, pumuti. Kanuping ito. Huwag kang malalaglag. Kaunti na lang malalaglag na. Yun. Sabi ko eh. Yan ang nasabi ko eh. May kanuping na eh. Ayun, sabi sa'yo malalaglag yun, master, ayo. Ganun na eh. Eh. No, tatlo na sila, master. Tatlo na oh. Ayan oh. Yan ka lang. Kalansingan sa bangka eh. Ayan naman, master oh. Sibad na naman. Hilaha. Ayaw hilahin. Uy, nalaki ng ang gulong. Pagsabog ng gulong yan, pare. Tabi na tayo. Tatlong piraso, okay na yan. Pag sabog ng gulong yan, delikado yan pag sumabog ang gulong. Nabasag yung alon. Master, hindi na tuloy yung ulan. Hindi nyo tuloy nakita yung makagatan. Ito, isa. Ayan. Tapos yung dalawa, wala na. Wala yung dalawa. Ayun, yung dalawa. Oh. Tatlo. Tapos dalawang pakoy na huli ko. Alam niyo naman mga pakoy, nalpasan ko. So, patuloy tayo dito na may camera ulit. Wala nang ulan eh. <laughs> Dadagdagan ng tatlo, ayos. Tinira, tinira. Huwag kang mapunta sa bato, master. Ayos. Akala ko maliit lang eh, kaya hindi ko nabuhay yung camera. Biglang tinira. Pakoy ito. Pakoy nga malaki oh. Oh, ang laking pakoy. Pakoy. Ang laking pakoy oh. <laughs> Taba. Ang laki, master oh. Ang laking pakoy. Matabang pakoy.
Ang laki oh. Diyan ka. Patayin ulit natin para makahuli tayo. Checkered snapper ito. Yung biglang hablot tapos biglang sunod. Tapos di nalutang. Checkered snapper yan. Oh, pumuti oh. Ah, kanuping pala. Tamaan sa ano. <laughs> Kaya pala sumunod. Ikaw nang biwas sa mata, masunod ka rin. Good size, master. Good size lang. Oh. Itong ganito na mga good size sa akin, master. Ayan oh, apat na sila. May kanuping na ulit. Lipat sana ako eh. Ah, dito na sinibad oh, sa tapat oh. Pumuti. Malipat sana ako doon sa taas. Oh, balagbag ano. Ang gulat ko ay. <laughs> Kakagitla ka naman, master. Nakakagulat ka, brother. <laughs> Gulat ako, master. Bigla lang eh. Taas ko na ako'y malipat at wala nang nasibad eh. Kaya napabuhay tuloy ng camera. Paalis ka na eh. Ayun, diyan ka. Uy, makakaplus pa. Ayos ah, mamaya kita malipat. Swerte pa rito eh. <laughs> Di pa ako palipatin. Baka may mahuhuli pa ako dito. Dito na kinagat oh, sa tapat na ito. Biglang binanatan ni Entong D ay. Entong D! Ayan oh. Oh. Ah, dito yung isda yata ah. Oh, nandito lang ba sa tapat lagi? Oh, kanuping na naman oh, tingnan eh. Ganun ang ganun ang pangyayari kanina. Pero maliit pa. Good size na eh. Noong mga panahon ng una, para sa akin good size na to. Panahon ng una yun, pero panahon ko ngayon, hindi na. Balik ka dyan sa dagat. Literal na malaki lang ang hulihin natin, master. Kasi nga <clears throat> ang pamimingwit, libangan na libre ulam. Kaya hindi natin dapat abusuin ang dagat. Hindi naman tayo totoong mangingisda eh. Pag yan, kasi ang mga isda, lambat ang gamit eh. Pag sumabit na sa lambat nila yan, maliit malaki yan, mamamatay din yan. Eh sa atin, may mga cheese pang mabuhay ang mga isdang maliliit. Kaya kailangan natin palagahan sila. Kasi yung maliliit, malaki, magpaparami. Ganun lang yung kasimple mga master.
Kaya medyo alanganin sa paningin ko, hindi ko natira. Hindi ko yan inaano. Nung unang panahon, nung bago-bago pa lang po ako namimingwit, dahil sa sobrang excited ko, yan, maliliit, natira talaga ako niyan. Kasi, iyo, sumabit na. Sinabit na master, oh, hindi, may huli. May huli. Ay, nawala. Sayang. <laughs> Bato ano. <laughs> Natira talaga oh. Maliit lang. Noong unang panahon master, maliliit, inahuli ko rin at inakain ko rin naman. Hindi man nasasayang. Kaya lang, pag-isip-isip natin na mas maganda yung malalaki na lang hulihin natin para ano, kasi may choice naman eh. Na tayo naman ay nagalibang lang, makakapatay, makakaulam pa. Ilang yan sa atin. Sa libang na may ulam, yun yung ating ano eh. Yun yung ating talagang gusto eh. Lilibang tayo, susungkit tayo ng ulam, mga kahit mga 3 piraso, 4, pag minsan swerte, nakaka-20, nakaka-30, malalaki. So talagang ano, minsan naipamigay pa natin, minsan naibinta natin, ganun lang eh. May gustong bumili, napagbintahan natin. Pag hindi naman sa tingin ko, hindi ko naman kayang ubusin, napamigay natin. O, lipat na tayo kasi tumagilid na, wala na oh. Wala na tayo sa dating pwesto natin. So doon tayo, doon tayo. Nakikita nyo yan, batuhan yan. So kailangan dyan pagka ano, hila kagad kasi baka sumabit siya sa bato. Hindi kagaya doon sa laot doon na kailangan natin palubugin yan. Tulad dito, delikado tayo dyan. Sabit yan pag yan hindi mo inano. Ayan o, lapu-lapu. Ganyan ang technique master dito. Basta sa batuhan, laki oh. Basta master sa batuhan, pagkahagis nyo, retrieve kagad. Pagka naman sa malalim, pagkahagis nyo, palubog muna kayo, mga 5 segundo. Tansyahin nyo rin yung lalim kasi pag minsan malalim eh, tsaka yung nahagisan nyo, tansyahin nyo rin. Baka mamaya, ano, tawag dito, nagisan nyo, batuhan palang malaki. Kasi ang dagat kasi mahiwaga eh. O, tingnan mo ah. Yan, dyan. Talagang papunta tayo ng laot. Pagkahagis ko, agad ay ano yan, retrieve.
So dito tayo maghahagis kasi ang lakas ng agos. Pero kaya ang camera, maliit. <laughs> Checkered snapper. Palaot naman ang ano na ngayon, ang hangin. Palaot. So alanganin tayo, master. Baka dito tayo makakamamsa eh. Yung 20 kilos na mamsa. Kaya mo ba yan, Kapong 762? 20 kilos na mamsa. Tagaktak ang pawis natin <laughs> pag 20 kilos na. <laughs> Sigurado yan. Hindi matagal yung treble hook natin. Kanuping pala yung naunat na ay. Mamsa pa kaya? Oh, ito huli ito. Hindi ito mamsa pero parang pakoy na naman ah. Parang pakoy na naman. Ay hindi, lumutang lapu-lapu. Ay nakalpas pa oh. Swerte naman nun. <laughs> Swerte ka ah. Pahinga na tayo. Uwi na tayo. Wala na rin pati, tsaka malakas na rin ang agos ng tubig, yung alon. Pero mamimiwas pa rin ako ba kung pauwi. Update lang tayo sa huli natin, master. Ayan oh. Ito, lalaki yung mga lapu-lapu ko. Yung kanuping ko, mga alanganin oh. Pero sobrang laki ng lapu-lapu. <laughs> Ayos na ayos oh. Ayan oh. Dalawang malaking lapu-lapu yan. Tama-tama lang doon. <laughs> Saktong-sakto lang doon sa cooler natin oh. So ayan. So hindi naman tayo nabigo ngayon sa araw na ito. Naon mo na. <laughs> Pagod na ako managawan. Ay, busog. Kahit walang kain. Oh, master, wala na akong masabi kasi gano'n, speechless na talaga pagka ganitong pagod na. Update ko na lang kayo pag nasa tabi ako. Pagka ano, palubad na rin naman tayo, master eh. Batuan na rin pati pala oh. Naanod ang agos papunta na ulit doon sa ano, sa laot. Ayun, tingnan mo lakas ng ulanin oh. Ayun oh, kita mo nakadilim dyan sa silangan oh. Yung oras siguro mga alas 8, alas 9. Tama na yan. Pwede na yan. Ayos na, master. Bukas ulit. Araw ng linggo, bukas. Yo, yo, yo. Yo, master, lagot na tayo nito. Inaabot na tayo ng sumasko, eh, no? Ala, ala ka. Lagot na tayo. O, paano na tayo ngayon?
Yung alon, nakulo na. Ay, patay kita nito. Ayan na si Basco, malapit na, master. Nadagdagan pa ng huli natin, oh, ayan oh. Ayan oh, laki sigapo. Ayan, lalo pa, yung mga sigapo. Tsaka may nadagdag pang ano, sangkanuping, tsaka ayun oh. Tsaka isa pang sagapo, na pa oh. Yan, lagot na tayo. Ayan pa. Mga huli natin, ayan oh, ayan oh, mga huli pa natin nadagdag. Nung sumubas ko, sumibad na sumibad, nung nalaki ang alon. Ang problema natin, hindi ko na ito kayang sagwan na papunta doon sa tabi kasi masyado na itong malakas. So, manalig na lang tayo kung paano ba to. Kasi hindi tayo umabot sa ano eh. Hindi tayo umabot, inabot talaga tayo ng ano, lakas. Bahala na to. Panimas ba dito? Sana naman hindi tayo mapasukan ng tubig para wala tayong problema. At pagka napasukan tayo ng tubig, problema malaki to, master. Sinasalao tayo eh. <laughs> Patay. Lagot. Ay, master oh. Ah, sobrang kapal ng ulanin oh. Ayan, naulan dito, master oh. Ayan oh. Nakikita nyo yan. Ito yung tabi, layo pa. So hindi natin kaya sagwanan to. Kasi pag nagsagwan tayo, wala na rin. Matadala na rin kita sa palaot niyan. Kaya nagpundo na lang ako. Yun na lang ang ano, natitira kong ano, solusyon. Wala na eh. Hinabot na tayo, master. Hanggang dito na lang to. Yung video natin at kaya update ko lang kayo kung sakasakali di pagkatapos sir, tabi na tayo kasi talagang sa totoo lang hindi na advisable maglaot-laot ngayon na kaya namin mga ano, mga disagwan-sagwan lang. Nagkataon lang kasi na inabot ako ng ano, ng subasko. Kaya wala akong magawa kundi na dito na rin lang eh, di tira na tayo rito. Dito na lang muna tayo habang nalipas yan. Oh, kahapon pa nasa Basko eh. Ayan oh, lakas ng hangin, narinig niyo ano, ang lakas oh, tingnan mo naman yung ano, tingnan mo naman yung ano. Tingnan niyo master oh, wala na. Ewan ko, subukan natin. Pero talagang hindi na kaya to. Papagod lang tayo maigi to, master. Wala nang pag-asa to sa ano. Ayan oh, talagang masama niyan, bumalagbag pa. Subukan natin magbasguan kung kaya, pero hindi talaga kaya to, master. Lakas na yan. Lakas na yan eh. Ano talaga rito sa laot? Walang malastra. Walang pag-asa. Mga master, happy fishing. Ewan ko kung happy magiging fishing natin eh. <laughs> Hindi ko rin alam. Yo mga master, magandang hapon. Hapon na ba? Oh, mga alas 11 pa lang pala. <laughs> Yung huli natin nung sumubas ko, hindi tayo nakapag-video. Ito yon. Yan. Buhay-buhay pa oh. Ito yung huli natin nung may video tayo. Yan. Diba? Dami rin naman oh, ano. Isipin mo naman yan. Yan oh. Oh. Ang lalaki niya no, master oh. Mga good size yan. So lagay natin yan dito. <laughs> Ang Nadali natin, master, nung nasa Basco. Naging aktibo sila. Tama pala yung nasabi ng matatanda. Pag ang mga isda daw eh, ano, sumubasko, magiging aktibo yan. Kaya habang nakapundo tayo, hindi naman tayo pwedeng managwan kasi sobrang lakas. Kaya ino na natin. Naghagis-hagis lang tayo. Master, oh, mga ayos na ayos pa yan, mga good size yan. Dami niyan. Ewan ko kung ilan yan. <laughs> Basta good yan, lahat. Dami niyan, master. Puno-puno na naman yung cooler natin, oh. Tama-tama, bago yung ref. Hindi tayo ano, may mapaglalagyan tayo. Puno talaga, master, oh. <laughs> Puno yung cooler na. <laughs> Puno yung cooler natin, master. Grabe, ang daming huli natin. Sayang kung may video, mauumay kayo manood sigurado. <laughs> Dami, oh, lalaki pati, oh. Puno na naman, master, eh. Oh. Ano? Ano pa, hilata pa kayo. Ewan ko lang kung makahuli kayo ng isdang pang ano, pang sabaw, libreng-libre na yan. Hindi nyo nabili sa palengke yan. Lugi na naman ang palengke sa akin ng isang ano, isang araw. Kung hindi lang ako naubusan ng linya kahapon, malamang ang dami ko ring huli. Ay, may namimiwas din, master, doon, no? Ewan ko lang kung kita sa video yun, no? Tatlo. Naliga nila, oh. Tiyaga nila. Ayun. Ayun, oh, master. Paano? Uwi na tayo at magpahinga naman. <laughs> Happy fishing! Woo!